Ang sirang bike mo sir Ha? Ha ah, May vulcanizing dun ha ah. May vulcanizing dun sir sa may na ah. Ha? Ah, sarado na po Ha sarado na? Sige dito mo na lang muna o oh. Mayroon akong pantapal dito eh Eto lang ang ito Ano Ah, Muson Taytay? Ah. Sa ka pa galing? Nag-rides ka? Galing po dito sa may tito ko eh. Uh ito -huh. okay, po yung harap ko kasi yung... Ah? Yung harap ko. Ah, ito? Ah, oh, sige. Uh, butas po kasi sa butas ko sa ganito eh. Sa so may pito. Tapos nilagyan ko lang na ng tip kasi bumalawin. Ibig sabihin, may buta sa pito? Ay gagawa natin paraan. Ano to? Ikaw lang naglagay? Opo, nilagyan ko lang po. Ah, nilagyan mo lang nito. Pero, sumis... Sumingo ulit? Ah, tingnan natin. Double check natin. Ayun yung butas oh. Ayun Nandito oh. sa may pito. Ito oh. Ito yung interior ko eh? Ah, um, vulcanizing eh. Wala na, wala na eh. Sarado na daw eh. Ayun sir, okay na. Ah, eh, wala nang bula, di ba? Tingnan natin, baka may nakatusok eh. testing mo muna yung bike mo para sure tayo na makaka-uwi ka okay po okay po ano okay na ba sir? Um, ay makaka-uwi ka na yan Sige. nice ah. tire mo kayo ko Ay sir oh. Ah, sticker na din. Oh, ito sa sir oh. Magkasama kayo? Pa, sa, sa musun ka rin uuwi. Dinet niya ako eh. Tas gugulo tawag may tumutulong na sa akin. Ha? Dinet niya ako. Ibig sabihin numingi siya na rescue sa'yo. iyo, chinat kanya. Kaya pumunta ka dito. Kaya kaya may dala siyang ano, pambomba. Ito yung bike mo ito. Ayan. Oh, Ayun, ay, ayos na ay, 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 ay yung bike ng kasama mo. Na tumutol sa kanya eh. Yeah, ah, nagulat siya may um, ano. Ah, nakasalubong kasi siya na naglalakad eh wala raw ano, sarado raw yung vulcanizing na daanan niya. Kaya sabi ko, meron akong pang-vulcanize dito. Ayan, makakawin na kayo niyan, sir.